Hindi.
Mm.
Hmm.
Ah, oh. Pwede pwede pa oh. Ang sibuyas sa videohin niya ko. Oh, grabe. Aw. Oh, pwede pwede pa oh. Mm.
Grabe.
Ha?
Grabe mo damo.
Ah, shit.
O sibuyas lang?
Sibuyas.
Mm.
Kamatis, siguro. Bell pepper.
Mm.
Oh, kamatis pwede pa. Puno man na sa asin. Puro man ni gulay diya. Hmm?
Hindi.
Oh, puro gulay. Oh. Okay, okay pa oh. Hmm? Ah. Ito tayo sulod oh. So, sulod pa ko.
Isulod ka pa da? Ha?
Di nagora. Ay, grabe, ang dami. Oh, tuluman mo na sa ano?
Luman sa ano?
Asin.
Asin. Langgaw.
Okay.
Ayan ang mga lodi, nilagyan na natin ng asin. Sobrang daming asin at tubig. Lagay muna natin dyan ng mga kalahating oras siguro or isang oras. So para mamatay. Pero everyday naman kinukuha yung basura doon. Sobrang dami lang talaga silang magtapon. Wala pang sira. So pa-share lang mga lodi. At saka syempre pag may time tayo, mag-live tayo at ibibigay natin yung sampung manok nyo. Siya, salamat mga lodi. Yun nga mga lods, binalikan namin pagkahapon kasi day off namin, at day off ni Missus at kakauwi ko lang sa work. Tapos binalikan din namin sabay gala mga lodi. Oh, <laughs> grabe naman mga lodi. Iba na naman ngayon ang nakalagay dito, mga talong mga lodi at saka yung mga sibuyas talaga, wala pang sira. Pero wala akong dalang <laughs> plastic eh. Oh, grabe talaga. Yung pinya doon, oh, wala pang sira. At ito mga lodi, hindi ko alam kung ano yan na, kalabasa pala. Grabe naman sila magtapon, green na green pa talaga. Oh, wala pa, hindi pa talaga sira mga lods, yung mga cucumber. Grabe talaga. Pero yung sibuyas talaga, nahinayangan ako. At saka yung mga talong mga lods, oh. Tapos ayan mga lodi, tingnan nyo naman mga lodi, oh. Grabe talaga yung ano, yung, yung ano parang yun, strawberry, yung pula. At saka yung mga orange mga lodi, oh. Kasi araw-araw to kinukuha ng ano mga lodi, um, dump truck ng basura. Pero araw-araw naman sila nagtatapon. Grabe talaga yung mga ano talaga. Totoo talaga yung nakikita natin kay Inday Roning, kung ano-ano yung nakikita natin. So ayan yung anak ko at saka si Missus Doon kami nagpark banda. Ito ay isang malaking grocery store. Hindi lang siya grocery store, parang mall siya. Tapos yung ganyan is puro fruits lang. Pero yung parang sa damit, hindi ko alam. Pa-share naman mga lodi, salamat.